Habemus papam.
Isang makasaysayang araw ang sumalubong sa buong mundo noong May eight, twenty twenty-five nang ang isang Amerikanong pari ay nahirang bilang ika two hundred sixty-seven na Santo Papa ng Simbahang Katolika. Siya ay si Pope Leo the fourteenth. Si Robert Francis Prevost ay ipinanganak noong September fourteen, nineteen fifty-five sa Dolton, Illinois, isang suburb ng Chicago. Mula pagkabata, ipinakita na niya ang kanyang pagpapahalaga sa pananampalataya. Ayon sa kanyang kapatid na si John, madalas niyang ginagaya ang pagiging pari gamit ang family ironing board bilang altar at Necco wafers bilang ostia. Nag-aral si Robert ng matematika sa Villanova University at nagtapos ng Master of Divinity sa Catholic Theological Union sa Chicago. Pagkatapos, nag-aral siya ng Canon Law sa Pontifical University of Saint Thomas Aquinas sa Roma, kung saan siya ay nakatanggap ng doctorate. Bilang isang misyonaryong Agustiniano, naglingkod siya sa Peru mula twenty fifteen hanggang twenty twenty-three. Dito, naging malapit siya sa mga tao ng Chiclayo at mga kalapit na lugar. Tumulong siya sa mga isyu ng paggawa, paglaban sa katiwalian at pagtulong sa mga biktima ng kalamidad at pandemya. Bilang Prior General ng Order of Saint Augustine mula two thousand one hanggang twenty thirteen, pinangunahan ni Robert ang gl- global na komunidad ng Agustiniano. Noong Enero twenty twenty-three, tinawag siya ni Pope Francis sa Roma bilang Prefect ng Dicastery of Bishops at President ng Pontifical Commission for Latin America. Sa twenty twenty-five Papal Conclave, si Cardinal Robert Prevost ay hindi inaasahang naging frontrunner. Sa ikalawang araw ng pagboto, nakamit niya ang kinakailangang two-thirds majority, kaya siya ay nahirang bilang Santo Papa. Pinili niyang gamitin ang pangalang Leo the fourteenth bilang paggalang sa legacy ni Pope Leo the thirteenth. Sa kanyang unang misa bilang Santo Papa, binigyan diin ni Leo the fourteenth ang kahalagahan ng misyon ng simbahan na magsilbi sa mga mahihirap at mangaral ng Ebanghelyo. Ayon sa kanya, ang kanyang misyon ay ipagpatuloy ang mga layunin ni Pope Francis, lalo na sa mga isyong panlipunan. Bilang tugon sa mga hamon ng makabagong panahon, binanggit ni Pope Leo the fourteenth ang pangangailangan ng simbahan na magbigay ng gabay sa mga isyu tulad ng artificial intelligence na may malalim na epekto sa moralidad at lipunan. Kilalang kilala si Pope Leo the fourteenth sa kanyang pagpapakumbaba at dedikasyon sa serbisyo. Ayon sa kanyang mga kaibigan at kasamahan, siya ay isang lider na may malasakit sa mga mahihirap at may malasakit sa mga isyong panlipunan. Sa pagpasok ni Pope Leo the fourteenth sa kanyang kabanata ng Simbahang Katolika, inaasahan ng buong mundo ang kanyang pamumuno na puno ng malasakit, pag-unawa at dedikasyon sa paglilingkod sa Diyos at sa tao. Kung nais mong malaman ang higit pa tungkol kay Pope Leo the fourteenth at ang kanyang misyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mga updates. I-share din ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya upang sama-sama nating masubaybayan ang makasaysayang paglalakbay ng bagong Santo Papa.